Guys, ayan. Stop muna kami dito sa simbahan ng Marawis. Ah, galing kami Anislag, di kami naligo, tinamad. Nag-ihaw lang si Idol doon ng bangos. Ya, pag umagkaon, uli na. Na, stop sa mi dire kay tan-aw sa view sa simbahan. Nice kayo. Pero nakasimba na ko ini guys, das pista ag Umhon das Mayo. Mayo fourteen ba to? Pista dire naka kuan na kuan na naka sulod ko na nagdi ami nag atin ng mass. Yan. Diyan kami nag-atin ng mass ng pista. Dito sila nagsisimba kasi yan ang pinakasimbahan nila dito eh. Marawis Umhon. Yan guys, andun si Tata. Oh. Napakaganda ng lugar nila dito guys. Tingnan mo. Maliwalas. Mm. Guys, punta natin si Idol Bayluko Vlogs dito. Mayroon sila, mayroon siyang in-interview ng mga bata dito. <laughs> Yan, lakad tayo. Guys, sasakay na kami ng sasakay na kami sa Baobao para uwi na ng Valencia. Shout out. <laughs> Oh.
Ngalan, ngalan, ngalan.
<laughs> Ano sa ngalan?
R J Balon.
R G Balon daw, R G Balon. Yan guys, yung bundok oh, sayang oh, nasunog. Tingnan mo yung mga puno oh. Nasunog talaga, kawawa yung puno. Hmm. Kaning tugas diya okay. Hmm, kaning tugas. Ah, as, pikas pa di ay. Pay aso ato sa ibabaw. Ayan. Ah, mamatay ng tugasan na. Ga, kuanan gabaga oh. Tingnan nyo guys oh. Oh, gabaga. Sayang oy. Kusog siguro ning kadyo kanina no. Hmm. Kanina pagdaan namin guys, wala pa yon. Nasa ibabaw pa lang. Abot pa diri banda oh. Guys, dito na ako sa Can Uba. Ayan. Welcome to Can Uba, Maribel. <laughs> Ano daw?
Sa one year.
Ma-accelerate siya.
Di si sa kay gi nursery, gi K one, gi K two, ay pa gi grade one.
Oh, o ma si Princess Sino nag kinder ah, nursery.
<laughs> Ah.
Tapos kinder, pag mag-kinder, di ba, mag-prep pa.
Mute lang na una kay naitugtog.
Ah.
One na sa one,
Ay, siya kay gi kompleto man ako.
<laughs> Ice cream. Tagpila ice cream kuya? Tagpila?
Pansin ko kabuok ya.
Ice cream guys. Dahil tag in- init na.
Ano sa rin usa ha? Uno sa rin usa kabo.
Oh.
Yung usa mo ya twenty apa baso? Apa baso? Apa. Ani main jo apa baso?
Tagpila man din ang apa kuya?
Nai treinta, nai twenty.
Mm.
Mahangyob ta kinse.
<laughs>
Daghan bitaw niya.
Walang twenty jo.
Ice cream guys.
Oh, ano ice cream? Musayaw ra ba ng ice cream ha? Oh, atong pasayawon. Ug musayaw, ice cream yummy, pagkapin isa.
Sige nga. Sige nga. Guys, ayan, nakipila kami sa ice cream. Pag may sasayaw daw, libre. O, sino mo sayaw? Sige, sayaw.
Oh, sayaw.
Libre daw. Libre lagi daw. Dali na. Hoy, bayad kung may nay mo sayaw. <laughs> Ako, ako. <laughs>
Kapito na na ya.
Oh, kapito niya. Oh, imo na.
Yan. <laughs> Ah, Mariota.
Kamao mo langoy.
<laughs> Weng.
Maligo na ta wel.
<laughs> Ad, liko.
Dahil salbabida oh.
Kapu kapuyan ko magilis-ilis lagi.
Ah, di na kita mag-ilis gud.
Ah, pagsakay sa kinan.
Ana, katong kuan. Katunay.
Atong likod.
Malikod.
Open ba yung likod nila?
Open.
Mm, ah, okay kung open.
Oh, dali.
<laughs>
Karon pa ko nakaligog dagat, pilang tuig na.
Ha? <laughs>
Ay, kuan, two thousand twenty-one, dahil nakauli mi.
Hmm.
twenty-one, twenty-two. Karon na sunggan, nagligo ang dagat.
Ah, ako nakaligo po ko das ni Agi to ni uli me. Dada saom, dada saom. <laughs> Mulusot niya. <laughs> Hadlok.
Kanina gida ko ni datong haon.
<laughs> Hadlok.
Eh, watong Manila na. Eh, uh, lagi na. Di na kita pa rin na watong Manila na.
Na sana all nay pare.
Kanang pareha sa mua, total wala may one week, wala kita mo kuan inig abot na to gabi. Gabi pa kanay mata. Airport ka.
Mo lagi ko no.
One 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 week.
Mo ba sanay ko no? Mo lagi.
Kanusa, kanusa, kanusa. <laughs> Kanusa matong Manila. Ako kay sa mi man ko moadto kay adto man ko boto.
Ah, oh, pwede mo uban ka na nay. June.
Di mo balik gyud ko diri. Adto lang ko moboto. Wa man
Napay kuan doon na sing.
Okay, thank you for coming daw. Uwi na kami. Uwian time.
Bantay na tanan.
Guys, abot na Miss Magsaysay. Salamat. Nakaabot pag Jagna. <laughs> Ah, pareho ra pag color ning duha ba? <laughs> Pareho color, oh. Abot na, abot na. Gasabot ning duha ba? Pareho color t-shirt, orange. Ang duha. Pabujag pa. <laughs> Yan. Kanang baya oh, lami po nagmahuman dako. Hmm? Nga dyan na ang mahuman. Adyaw kalimti ng Alfonso oh, kay kanang duha anang naka-orange. Ang duhang naka-orange, udton pa nila ng Alfonso na. Gaingan na ba siya kinagtagay tani ko adyaw kay majabo. Ato ra. <laughs> Ari na ko Lin, nan. Salamat. Sige, bye-bye. <laughs> Ah, sige, i-text lang ko kung maglamaw. Sige. Guys. Ay, ano ba tong cellphone na to, guys? Ayan, uwi na ako. Grabing lakaran to, guys. Kanina pa. Galing ng Anislag, tapos umuwi ng Valencia, pumuntang Can Uba sa Jagna. Ayan, nakahabol din ako sa kanila. Kaya lang, ma- parang masakit yung tuhod ko, guys, kasi naka, yuk, naka ano lang ako dun sa sakyanan nga sa likod. Dami kami nakasakay. Aray.